Bata rin.
Nabigyan? Hello?
Dito pakita natin sila kuya. Ayan po, andito po tayo ngayon. Ayan po sila. Okay kayo sa vlog ni Kuya.
Hindi talaga nakabukas, girl.
Nakabukas talaga po.
Hi!
Ha.
Hi! Hi!
Enjoy. Mm. Mm. Andito kami sa Road five. So, andito po kami ngayon sa Automoto. Opamoto. Shoutout po kay Kuya sa Opamoto po niya. I-follow at i-subscribe niyo po sila ngayon. Asan kuya? Hello po. So, Adong, para ka nagugutom eh.
Hello?
Parang lang. Okay. Um, kuya, napapost mo to, kuya? Ano pangalan mo sa YouTube?
Hello, Pamoto.
Ito yung profile mo niyan, kuya. Ayan po, Opamoto. I-upload mo, i-upload mo ito mamaya. So, pa, so papanood din namin ito mamaya. Kami po yung mga supportive ni Kuya sa Opamoto niya po. Ano sasabihin mo sa Opamoto ni Kuya?
I-subscribe nyo na, tsaka i-follow. And like.
Ano masasa, i-ano nyo daw, supportive daw kayo ni Kuya, i-ano nyo na, i-follow nyo na daw, parang gano'n.
Follow! I-follow nyo na, I-follow I-follow niyo po si Kuya para maging angas, eh!
Isabi nyo, i-follow nyo na po si Kuya. Opamoto, Opamoto.
Aba, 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 aba!
Ikaw nga, ikaw nga, sabi mo, Opamoto po yung pangalan niya sa YouTube.
Opamoto po.
Yung sa YouTube niya po.
Pangalan. Ito na kayo video mo.
Ayan. Kitang-kita na tayo sa live. Mag sa vlogger si Kuya. Ay ka.
Vlogger kaya? Patingin nga ako.
Vlogger lang. Magano ka man, sabi mo, i-follow nyo po si Kuya Moto. Opa Moto po.
I-follow niyo po si Opamoto.
Opa Moto.
Opamoto Channel.
Opamoto.
I-follow at i-subscribe nyo po sila sa YouTube. Kuya, patingin ako ng ano mo, Kuya, YouTube. Hindi, aspat ka muna doon.
Aboy, video nga ako, ah. Video nga ako. Sabrina! Ayan po si Sabrina. Ayan po. I-follow niyo po si Sabrina. I-follow niyo po. Teka lang kasi. Nagpa-follow pa. Ilog po. Tangina, pag ako nalaglag dito, kung ina ka. Ay, nagde-date? Nagde-date yung dalawa. Nasa likod. So, ayan yung view. Ayan yung view dito sa Road five, guys. So, ayan. Ayan kayo, guys. Uh, follower na kami, ha. Follower kami ni Kuya. Ito yung pangalan niya, ito. Opamoto Channel. Yan. Kaya ito. Dalawa nagde-date. Pati yung pusa nagde-date. Ay, pusa, ba't kayo nagde-date? Ayan. <laughs>
Binigyan po kami ng chocolate at soft drinks. Ano yung soft drinks po namin? Sprite!
Kaya nga, ang sarap.
Ito po yung soft drinks.
Ito po yung soft drinks. Ay, tama na po yung soft drinks. Dito na. Bawal. Yung gas.
Ay po.
Subscribe, follow, like, si Palamoto.
Subscribe, follow. Like up the follow! Palamoto!
Palamoto. Si Palamoto po, subscribe nyo.
Gago na lobat.
Channel. Channel.